Puro ka la Emma, Emma, Emma. Kidamit Emma, uri matig subsublit to ajay.
Ata, puro ka man Emma, madamdamag, kalyo man atan.
Kanya ko man o agkalyo. Kino agkalyo ati kan ni kay, di mit kanawan ah.
Kaya kasano nga ino agkalyo kita duwa nga imam, nya pa'y gamitam.
Kaya tayo imam no ka na.
Baak.
Oh, ba't may bag ka?
Babalik na ako kila Baak, ate.
Bakit ka babalik doon? Sigurado ka ba na tatanggapin ka niya?
Magbabaka sakali na lang muna ako, ate. Baka sakaling tanggapin niya ako.
Eh, paano kung ayaw ka niyang tanggapin? Saan ka na naman pupunta? Babalik ka na naman dito.
Oo. Tumpak, ate. Tsaka wala naman akong ibang kamag-anak dito. Tsaka wala din akong pupuntahan kung di ikaw lang.
Sigurado ka ba talaga dyan sa desisyon mo? Baka mamaya doon ka pa ma-stress sa bahay niya.
Hindi naman siguro, ate. Tsaka hindi naman ganun si Baak.
O siya, desisyon mo yan eh.
O sige, ate, alis na ako. Para malutuan ko naman si Baak ng paborito niyang hotdog tsaka itlog.
Sana all.
Buti pa doon nakakapagluto ka? Dito sa bahay, hindi.
Ayan ka na naman, ate. Aalis na nga ako, magagalit ka pa.
Eh, sinasabi ko lang naman yung totoo.
Makaalis na nga, baka makarinig pa ako ng di maganda sa'yo.
Sige na nga, umalis ka na. Hoy! Saan ka dadaan?
Ay, oo nga pala. Dito pala ang daan.
Mutta lang nga talaga to.
Kapalan mo na ang mukha mo, Emma. Sana tanggapin ka ni Baak.
Ha? Moka? Di ba na lang agsala ato, naglayag giling-giling ato, kini Moka.
Unay met ta kape mo, nagimas ay. Di pagpadawat. Paapal ka pa eh.
Gimas.
Sana all.
Kaya mo, timpla kami ta.
Imot. Kita mo ti balay mo niya, sapot-sapot ay. Eh, umalis ni Emma, madi mo nga kastaw eh. Umalis lang, awanan na, di pa'y malinisan ay. Nagagiw ka mo ta.
Oo. Eh, pakasikuram niya, kaya magaganito.
Apay sika?
Di sika taglinis ay.
Apay sika madi ng tao?
Wala.
Ni, nagado sapot na ni. Baak, ano tanong pagsublim ni Emma dito yan? Tama di kasi ti balay mo na eh. Tapok-tapok la garuda, sapot-sapot pa, tapos nagrugi na eh. Di ka pa yung makadalos.
Apay pakasiksik ko ma'am amin. Apay mabibiting ka pa ito ubram di balay ya. Kaya mo si ka mga obra gitan, si ka mga dalusin.
Pakpakawan! Pasawran na ako mabalin pay. Daldalo sakit di atay balay nga magkanyan.
Kamu natagawi din. Sermon ka nga sermon. Madilaw mo am amin. Namukit kita natan. Baka lain man di uwanan.
Nagsungit laki tayo nga taon. Manipod di napukaw ti Emma, nagkasakan.
Oo. Puro ka la Emma, Emma, Emma. Kidamit Emma, uri matig subsublit to ajay.
Ata, puro ka man Eman, madamdamag, kalyo manatan.
Kanya ko man o agkalyo. Kinogkalyo ati kan ni kay jimit ka nawan ah.
Kaya kasano nga na kalyo kita duwa nga imam, nya pa'y gamitam.
Kaya tayo ma'am no ka na.
Ate imak, dugyaw!
Kamu natagawi din, mababaragak tarupam.
Ti agawid, kita ka man lang ano, tatapay guro uray toy, di na pa'y pinakape, awan asim.
Madila nakakape, nasakit na akim na. Mulong talaga itong tao.
Oy ma, anong ginagawa mo dito?
Nandyan ba si Baak, Kuya Andres?
Eh natural, bahay niya to eh. Mutaleng na talaga.
Nagtatanong ako ng maayos, Kuya Andres. Huwag kang pilosopo.
Andun siya sa likod. Bakit? Anong kailangan mo sa kanya?
Kuya Andres, anong ginagawa ni Baak sa likod?
Tanong ka ng tanong. Bakit di mo siya puntahan doon?
Bakit ba ang sungit mo, Kuya Andres?
Oo.
Eh sino naman hindi magsusungit? Kanina pa akong umaga dito, di man lang ako pinakape.
Kuya Andres, ang dami kasing kape sa bahay. Bakit hindi ka na lang doon nagkape? Alam mo namang hindi nagkakape yun.
Anong hindi siya nagkakape? Nagkakape nga siya dun oh. Nakaingkan pa.
Oo.
Umuwi ka na kasi sa bahay at doon ka na lang magkape para hindi ka nagkakaganyan.
Hindi umuwi. Sigurado, uwi ka din. Sigurado, pauwiin ka din noon. <laughs>
Oo.
Huwag naman sana. Ang layo-layo ng nilakad ko.
Sabagay, pero tinema, naglinis ako.
Baak,
O, bakit? Kamaleta ka pa. Bakit mag-abroad ka na?
hindi ka na ba galit sa akin? Pwede na ba ako umuwi dito?
Dito ka na. Alangan naman palayasin kita. Ano pang magagawa ko?
Talaga ba, darling? Hindi ka na ba galit sa akin?
Kung ang Diyos nga nagpapatawad, ako pa kaya?
Salamat, darling. Darling, kumain ka na ba? Gusto mo, ipagluto kita?
Wag na. Ako na lang magluluto. Alam ko naman ang lulutuin mo. Puro prito. O kaya, painit ng tubig.
Hindi mo ba namiss yung mga luto ko?
Hindi naman. Kasi mas masarap naman yung luto ko kaysa sa luto mo.
Alam ko naman yun, darling. Ang sarap mo kayang magluto. Darling, pwede mo ba akong lutuan? Yung simpleng ulam, nagiging espesyal pag ikaw yung nagluluto.
Siyempre, pag special sa akin yung tao, dapat special din yung putahe. Pero kararating mo pa lang, inuutusan mo na ako.
Namiss ko lang yun naman yung mga luto mo, darling.
Kumain ka na ba?
Hindi pa nga eh.
Sige, tara na sa loob. Ako na magluluto.
Yan ang gusto ko sa'yo. Salamat, darling.